Yung banal na espiritu ang kanyang gabay mo!
Gabay mo.
Nasaan?
Palalayasin kita sa pangalan ng Panginoon.
Oh, talaga. Paano ka mo?
Ikaw na masamang espiritu.
Paano mo ko palalayasin?
Lalayas ka.
Mukhang nanggaling siya sa ibang lugar na natangay nyo dito. Na nadala nyo dito.
Ah.
Parang ganun po. Kasi base po sa ano niya, sa kilos niya, parang ano po, parang takot sa kanya tong mga ano eh, bata eh.
Mm.
Kasi so far, ang sumalubong po sa akin, yung dalawang bata, tsaka isang babae. Kung sila yung prominent dito, dapat sila yung mag-aano sa akin. Kaso nung pumasok ako, bigla po silang nawala.
Umalis.
Parang may kinakatakutan sila. Parang ganun.
Actually po, kasi nung ano, nakatira kami sa Pangasinan, yung inuupahan namin bahay, may katabing malalaking puno. Ngayon, ang nangyari dun, pinutol nila yung puno na walang pasintabi. Tapos yun yung time na inano na siya.
Lakas ah. Lakas ah. Nararamdaman ko.
Pinasok siya nun, doon sa bahay. Gabi po yun, mga alas 10. Talagang kinumagahan po, naglipat na kami ng bahay. Pero sinusundan siya doon sa bahay nila na nakikita niya lahat yung
Ate, pahawak nga ako sa'yo. Pahawak lang ako. Checkin ko lang kung paano nangyari. Napapanaginipan mo din siya, te? Sa panaginip? Nagpapakita ba sa'yo?
Minsan po, may time pero hindi ko na siya ikinikwento sa asawa ko.
Nakikita ko po sa panaginip mo eh.
Hmm.
Sinatawag ka niya. Niyayaya ka niya.
Hmm.
Sinasama ka niya, no? Sabi, may pinapakita sa yung lugar. Parang, Ate, eto po ano, kasi para maklaro natin yung ano, para alam ko din kung paano ko siya i-deal. Nagkaroon ba ng time sa dreams mo na parang nakausap mo siya? Nag-uusap kayo, parang ganon.
Yung sa ano po yun, makwento ko na rin po, dun sa Palwa po. Kasi dalawa lang po kami nung baby ko noon, dun sa may Palwa na inuupahan po namin dati. That time po kasi napauwi na yung asawa ko, gusto ko na ikwento sa kanya noon. 5 p.m. po siya umuwi noon. Gusto ko nang sabihin sa kanya noon na may napansin na ako dun sa bahay na yon na anino siya eh, anino na matangkad, na shadow lang.
Pero pag pansinin niyo po yung, napapansin niyo po yung anino pag ano, parang nabebenda, no?
Opo, na palatakbo dun sa kwarto namin noon.
Pag, apo,
Tapos, eh, hindi ko nga po nakwento dun sa asawa ko noon.
nararamdaman ko eh.
Kasi nga nung gabing yun na mukhang <laughs> pinunteriya na ako. Eh, hindi na ako makausap ng asawa ko hanggang kinaumagahan na noon, hanggang sa pinatawag niya na yung magulang ko, na hindi niya na ako makausap. Eh, yun na pala yung time na hindi ko na rin alam na napasukan na rin po pala ako noon.
Pero ate, sa ano, kung nanaginip ba kayo, meron bang pagkakataon sa panaginip ninyo na may kausap kayong lalaki?
Ayun po, yun yung may napaginipan ako na hindi ko na nasabi sa kanya noon, na yung punong yun na napaginipan ko yun, na may nanghihingi sa akin, parang may nanghihingi sa akin ng tulong, na nagsisiiyakan sila, na sa akin lumalapit. Eh, hindi ko nga po pinansin noon, hindi ko talaga pinansin. Kasi parang panaginip nga lang po eh, hindi naman po ako naniniwala sa mga ano. Eh, yun nga po, simula na nun, hindi na po niya ako makausap. Hindi ko na rin po nasabi sa kanya na yung gusto kong sabihin na yung parang puno, parang may something. Kaya kung ganun, na parang may nanghihingi sa akin ng tulong.
Saan po yung puno? Hindi po dito.
Hindi.
Hindi po. Sa Pangasinan na po yun.
Pangasinan po.
Okay. So tama po yung ano ko na itong lalaki na nandito, eh hindi taga rito.
Hindi ko sigurado kung...
Hindi po siya taga rito kasi base po sa galaw niya, iba po yung energy niya doon sa energies ng mga nandito. So more or less, ito po ay talagang sumunod sa inyo. Kasi hindi ano eh, kasi kung ito po ay mga prominenteng spirits or entities dito sa lugar, dapat po yan, sama-sama yan na nagpakita sa akin. Na parang either i-welcome ka or itataboy ka. Ganon. Ang sumalubong po sa akin, dalawang bata, isang babae.
Kaya po kinonfirm ko lang kung may nakakita ng bata, which is, so kung matagal na pong may nakakakita ng bata dito, ibig sabihin sila yung taga rito. Ito pong lalaki na to, mukhang iba yung ano niya. Kumbaga, iba po yung kanyang itsura, iba din yung lakas niya kumpara dun sa mga nandito. Itong bata, hindi po ito mananakit eh. Ito po, parang authority, itong lalaki. Parang gusto niyang siya yung maghari dito sa lugar.
Maghari.
Parang ganon. Tapos, kaya ako tinatanong te kung nakausap mo ba siya sa panaginip. Kasi parang may gusto siyang sabihin sa'yo, may sinasabi siya sa'yo.
Hmm.
Hindi mo siya nakausap sa panaginip. Yun lang yung parang narinig mo lang.
Hindi po.
May tumatawag lang sa may puno.
Mm.
Yun lang.
Opo.
So sila din yun. Siya din yun. So may gusto siyang sabihin sa'yo na konektado po yung puno. Hindi natin alam kung anong meron sa puno, kung anong dahilan, bakit kanya tinatawag. Kasi alam po ng mga entities kung sino yung tao na pwede nilang makausap. Alam nila kung sino yung open, kung sino yung bukas. Alam po nila yon. Si ate po, eh, bukas naman talaga. So ate, ito yung tanong, no? Kasi hindi ko rin siya maitataboy unless merong part mo na wini-welcome siya. Andiyan siya sa loob ng kwarto.
Kasi tuwing mag-i-encounter kami, pag ano sa kanya, lagi niya sinasabi sa akin, kukunin ko siya.
Ayun nga po.
Sasama ko siya. Yun ang lagi niyang ano. Tuwing basta mag-i-encounter kami dalawa, sabi ko, hindi ka magtatagumpay, hindi mo makukuha.
Kaya nga po, parang ano eh. Kasi base po sa galaw niya, parang ano siya, authority ang dating na hindi niyo ako kaya, kayo, ako ang masusunod, parang ganon.
Mm.
Authority siya. So, ang gagawin natin po, eh, kaya nga tinatanong ko sa inyo, te, kailangan ko kasing malaman, kailangan kong malaman kung, kasi yung willingness ng tao na pinapasukan, no? Kasi kung meron pong part sa inyo na parang nawe-welcome siya, eh hindi po yan aalis.
Kumbaga kahit part lang po, kahit kaprasong bahagi lang sa inyo na parang nawe-welcome nyo siya. Kahit sa isip lang, kahit sinasabi nyo na ayaw nyo, pero may mga cases po kasi kung ganyan eh. Sabihin gusto nang mapaalis, pero eventually pag nakausap ko na, nag-uusap kami, sabi ko, paano aalis yan? Eh, winelcome mo yan. Ikaw yung nag-welcome. So ito po, kaya ko tinatanong kung meron bang sa part ni ate na parang na-welcome mo siya.
Hindi po eh.
Hindi naman.
Wala po akong ano. Kasi kahit na nakakarinig ako ng ano, hindi ko pinapansin kasi takot ako.
Wala naman. Pero nung time na nangyari yon, ano po yung unang-unang pakiramdam bago nag-start na napasukan ka niya, napasok ka niya?
Takot po ako
Ano po yung initial na pakiramdam niyo?
Same lang po dun sa naramdaman ko dun sa palwa na dito sa kabilang tenga ko po. Malamig.
Tapos,
Malamig. Hanggang sunod-sunod na po sa katawan ko.
diretso na, tapos biglang blackout na, parang wala na.
Hindi ko na po alam.
Hindi mo na alam.
Opo.
Yun. Anong oras na po ba? Kasi kailangan ko ng time na
11:25.
11:25. Mga 12 tayo. 12 natin po start yung ano. Then kasi kailangan ko rin po na after nyan, after ko gamutin si ate, saka ko ikutin yung lugar. Ngayon po, ito pa po yung isa kong tanong. Kasi once po na umikot ako dyan, at ginawan ko ng ano yan, mawawala po, baka pati yung mga ano, mawawala yon. Or posibleng lalaya sila. Mga ilang panahon na aalis yan dito. Kasi gagawan ko po yan ng ano eh, ke-cleanse ko po itong lugar. So, ito pong mga ano, sasabihin ko naman po sa inyo na hindi naman po harmful yung mga naunang pumunta dito. Yung mga nakita kong una, hindi sila harmful. Ang harmful lang yung hindi taga rito. Kasi kung, kaya po, ano natin, tatanggalin natin lahat, tanggalin po ba natin sila lahat? Para sa inyo, lahat po sila aalisin.
Yeah.
So, maluwag pa po yung likod nito.
May medyo bakante pa ng konti.
Okay. Wala po bang ibang isang space dyan na pwede nating doon lang ilagay itong bata, yung ano, kasi mukhang konektado po sila dito sa bakuran eh.
Meron po.
Ito po bang bakuran, sir, sa inyo po talaga ito, sa pamilya nyo?
Opo.
Bago po na-acquire ng pamilya, eh ano po ito?
Noong kinuha po namin to, maliit pa ako. Ano pa lang, talagang bukid pa kasi dyan.
Ibig sabihin,
Pero yung lote namin, buo na. Na-renovate lang ito nung ano, pinaayos.
okay. So yun po yung gagawin ko. Kasi para po at least malinaw po sa inyo na tingin ko po kasi itong mga nandito, kahit somehow nakakatulong dito sa lugar eh. Kasi parang nagiging protector sila.
Ano naman sila eh.
Na hindi walang nangangahas na pumasok kasi merong nagbabantay. Ngayon lang po nangyari na sila eh medyo ilag dito sa loob ng bahay. Dahil nga merong kulay itim na anino. May lalaki na parang kabiyak yung mukha eh. Sa ano mo ba, te, nakita mo ba yung mukha niya?
Nung last na ano po kasi, dito ko siya napansin na nakatayo. Pagkakasabi ko naman po sa kanya, sunog yung kabilang mukha niya. Kaya nung tinatanong ko sila kung noon ba itong bahay niyo, baka akong ganun sa kanila na dating bang may bahay na nasunog dito o may ibang nanirahan dito na noon, nung hindi pa kayo andito, bago kayo lumipat, parang ganun.
Nasunog.
Eh sila daw po kasi yung kauna-unahan na tumira daw po dito.
Tumira. So, ibig sabihin nga po, eh hindi taga dito yon.
Kasi ang sama po talaga ng tingin niya sa akin noon, nung time na yun. Kaya napaiyak din ako.
May okasyon kami nung time na yun, andun kami.
Parang,
Tapos na, dito niya nakita, naka-open yung...
Hindi ako namalikmata nun eh. Talagang ano ko siya eh. Hindi lang yung bastang ano lang.
Saan nakita ko po, yung kabiyak ng mata niya parang malabo. Yung kabiyak ng mukha, parang ano, hindi ko maaninaw eh, mula dito hanggang dito. Yan po yung parang madilim, yung part na to.
Baka yun po yung part na ano niya, na sunog.
Kumbaga ang projection niya po, eh, buo yung kabiyak, pero mula dito hanggang dito, madilim po. So parang ganyan po, nakatago na ganyan. Parang ganyan ang tingin mo. Pag tiningnan mo, kabiyak lang yung mata yung nakalitaw. Ganun po yung nakita ko ngayon. Yan po yung lumabas kasunod ninyo kanina. Ito, siya po yun. Kaya malamang po yan, eh, kayo talaga yung target, kayo yung binabantayan.
Oo, kasi sabi niya sa akin nung encounter namin nung gabi na sinaniban siya. Gabi-gabi raw niyang ano, tinitignan. Kasi ang nandyan lang, yung anak ko tsaka siya, tapos yung mga binata ko na sinasamahan sila matulog dyan pag wala ako. Then nung na-encounter namin yun, yun ang sinabi niya na gabi-gabi niyang binabantayan.
Kaya patingin ako ng daliri mo. Okay, tingnan natin ha. So malalaman natin sa ito, pantayan, pantay yung, ito po yung linya, no? Yung prominent line. Pinantay po natin yan. Tapos, sigurado po, hindi pantay ito. Laki oh.
Haba po ano? Kita niya, isang daliri niya. Ang haba, kaliwa, kanan po ito, no? Yung mahaba, kanan. So, ibig sabihin, tao po. Ibig sabihin, ay, kaluluwa po ito ng taong namatay.
Na hindi po taga rito, oo.
Oo, kaluluwa po. Pero makong may ballpen po kayo. May ballpen?
Kunin ko yung ballpen ko rin.
Tatandaan ko lang po, lalagyan ko lang po ng marka. Para pag natapos yung gamutan, makikita niyo po yung pagbabago. Ayan, tingnan mo tayo. Antay natin, ha? Naiiba yung pakiramdam mo, ano, te?
Hmm.
Habang hawak kita. Ha? Nararamdaman niyo, no? Bibitawan muna kita para mamaya tayo mag... Yan, o. Kita niyo po yung sobra. Ang haba po ng sobra. Naramdaman niyo po. Bumigat yung pakiramdam niyo nung hinawakan ko kayo.
Mm. Di.
Tapusin na nga natin to. Kasi mahirap eh. Baka makawala pa.